Alright. Good afternoon, everyone. Uh, actually, um, meron akong aso tuta dito. Kinuha ko sa kapitbahay. At uh, meron pang another one doon. So, dalawa sila. Ang istorya nito is, ang aking aso na Labrador eh nakabuntis. So, kumuha ko ng dalawa, di may anak nila. And then, sakto yung pinanganak to na uso yung pulgas. My God. So, nung kinuha ko to today, ngayon, ang dami ng pulgas. So, meron ako dito pang spray ng flea from Japan. Ayan o, pet flea spray. So, nisprayhan ko muna sila. Actually, bawal papaliguan. Pero, ayan, inisprayan ko, basang-basa. Kasi sobrang daming pulgas. Ayan o, kinukuha ko lang kasalukuyan. At nakita niyo itong pulgas. Yan ang napakaraming pulgas sa katawan. Sobrang dami. Nakita niyo? Kita niyo? Sobrang dami. So, tsinaga ko yan by my hands. So, walang arte-arte kay Nerie para mailigtas lang natin itong mga puppies. Yung isa, na-save ko na. Nisprayan ko siya, tapos bigla ko siyang binalot ng tela. Tapos yung tela kanina, uh, yung mga, mga damit, eh, pinasunog ko na kasama yung karton na pinaglagyan nito, pinasunog ko na. Ngayon, kanina sobrang dami talaga to ng pulgas. Kawawa talaga sila. Pero ngayon, yay! Mabibilang mo na lang kung ilan. Kanina hindi mo talaga mabilang. Tiyagaan lang talaga, para lang ma-save lang to. Oh. Yung iba namatay na eh. Kasi yung iba meron pang natitira. So yun ang hinahanap-hanap ko. Alam mo, mas gugustuhin ko pa yung garapata kaysa sa pulgas eh. Eh, lumilipad kasi to eh. Tapos nakakaano to sa sa tao, no? So yan nagko-cause ng galis. Bakit ko nasabi yun? Kasi base sa experience na rin namin, ayun, meron pa ako nakuha isa pa konti-konti. Pero kanina talaga sobrang dami at hindi mo talaga mabilang. Ngayon, ayan, pasalamat na tayo. Medyo naubusan na. Mukhang naubusan na yata. So, follow up na lang tayo niyan bukas. Baka may maligaw pa. Ayan, medyo masaya na ako dahil, uh, ayan, medyo pailan-ilan na lang yung nakikita akong pulgas sa katawan niya na mahirap talagang hulihin to eh. Uh, ano, ano, mahirap kunin eh, ano. Oh. Tapos pag nakuha mo, talagang lilipad siya. Kaya mahirap. Tiyagaan lang talaga. Ayan, nakikita ko pa meron, no. Basta maitim na ganyan, makita mo pulgas. Eh, expert na ako sa ganito eh. Pero kailangan pa rin natin ng, uh, ano to, tiyagaan, follow up. Nakita niyo yan, lumabas oh. Ayan yung pulgas oh. Ayan, lumabas oh. Kunin ko na yan. Mabilisan lang kasi lumilipad siya, di katulad ng garapata. Tsaka mabilis siya, ayan oh. Ayan oh, kita niyo sa mukha niya. Ayan oh, mabilis. Sumisiksik kagad. Kaya tingnan niyo naman yung, ano, isa lang, eh, talagang pahirapan ng hulihin to. Ayan No? Dami. Dami pa lumalabas kasi tuyo na siya. Kanina kasi basang-basa to ng itong flea spray na nilagay ko from Japan. Hindi ko alam yung pangalan niya, basta nakalagay lang yan flea spray. one hundred fifty each lang yan. Pero effective siya kasi iba namatay. Eh ngayon dry na siya, kaya ito sigurong mga lumilipad na to, ito yung mga hindi nalagyan ng ano ng spray. Pero mukhang mahihilo na yan. Ang pagkakaalam ko sa mga pulgas na ganito, three days lang mamamatay. Pero mabilis dumami, yun ang problema. Ayan o, ayan o. O, nakuha ko siya. Kailangan makuha ka agad, diretso sa tubig. Yun o, dinediretso ko sa tubig kasi hindi sila nakakalipad pag nasa tubig. So nanginginig na yung tuta na to dahil na-sprayhan ko siya eh. Ang daming spray ko dito kanina eh. So medyo nakahinga na ako dahil wala na siyang gaanong pulgas sa katawan. Siguro mga ilan-ilan na lang yung makikita ko niyan. Bukas follow up na lang. Tapos yung isa, nandun. Ayun, ayun, meron na naman ako kaya. Hmm, diretso tubig, patay kagad sila. Itong tubig na to, meron tong Clorox. Nilagyan ko ng Clorox. Hmm, grabe. Dami oh. Kanina kakadiri talaga. Ay, hindi mahawakan eh. Sobrang dami. Sobrang dami sa katawan. Medyo lumayo nga ako sa mga bata eh. Pero ngayon, ayan oh. Nakakagalis to guys. Kaya careful po tayo. Pagka meron tayong pet, alagaan po natin para pag nagka, ano yun oh. Tulong, dami oh. Kaya hindi po mapupunta sa, sa atin. Kanina talaga grabe oh. Sobra no. No, Niko, Nikay, Nitan. Niko, Nikay, Nikay. So ngayon, nakakahinga na ako dahil uh, wala na. Hindi ka naman didiri. Oh. Ngayon bukas, try namin paliguan. Okay na siya. Oh, eto na may isa. Tingnan natin. Double check natin. Oh, may nakita na kagad ako sa labas. So, nangamatay-matay na iba. Ito. Tingnan ulit natin to kung meron pang. Itong isa, binalot ko na ito. Tingnan nyo. Ang cute, diba? Kasi nilalamig na po siya. Ayan oh.
Ito.
Ayan, ayan. Meron daw lumalabas. Ayan oh. Yan kasi na ano na yan sa sa ano sa sa spray na inano natin. Ako na lang hahawak, ako na lang kasi ako maliligo. Huwag na kayo maghawak. Baka lumipad din na natin. Kanina kasi inanuhan ko na rin to, tinanggalan ko na rin to. You know. Ngayon, double check na lang uli natin kung ayan, nagkagalis na sila o kawawa.
Dami.
Kung meron na namang mga hindi ko nahuhuli. Ayan, meron pa nga sa pagtaguan. So, makakahinga-hinga na tayo niya kapag ka nabawasan na lahat itong, you know, eh, nakakadiri po talaga siya pero dahil nakakaawa, tuta pa lang sila, kailangan malakas ang loob mo sa mga ganito. Bawal to sa mga maarte ah. Hindi din din na nakakayanin talaga to. Kaya kung maarte ka, huwag ka mag-alaga ng mga pet. Hindi mo bagay. Sigurado mapapabayaan mo lang, no? Kaya, ayan. Sige, hanap pa. Ito, marami siya sa leeg, oh. Gagalit na siya sa akin. Oh, kailangan tiis-tiis lang. Mahirap na, oh. Dami, oh. Hmm, dami niya.
Ayun po.
Yun, oh. Kailan na akong
Ayun po. Ayun po.
ito pa. Ayan, ayan, ayan. May tumatakas pa isa, oh.
Ayun.
Hindi na natin siya isprayan kasi nabasa na po sila kanina.
Hmm. Dami na oh. Isang katutak, hindi mo mabilang yan.
Kung paano magkita?
Hmm. Yan pa oh.
Oh.
Ay, yun, tumatakas pa yung isa. Ang hirap hulihin. Mahirap po talaga pagkapulgas. Nakakatulog na siya sa kakakuto ko sa kanya. Baka ko naman magkakuto. Kutuhan mo ako no, Nathan. Nathan. <laughs> Si Nathan po yung cameraman ko. Ayan, oh, dalawa oh, yun oh. Mahirap pong pisain to ha. Kaya hulihin nyo lang tapos ilagay nyo rito. Hulihin eh, no? Tama, hulihin. Hulihin. Yun oh. Yan oh. Lumilipad po yan kaya mabilisan dapat sa tubig. Lagay kagad sa tubig. Ay, naku, super cute nyo. Tomorrow, paliliguan kayo ha. Meron pa, pa naman tayong shampoo eh. Meron pa, no? Ang dami, no? Mm.
Ayan.
<laughs> Cute niya! Cute niya! Oh, makahinga-hinga na kayo niyan. Oh. No? Tiyagaan lang talaga, oh. Butin lang, di maarte si Neri, no? Oo, sabi niya, oo.
Ay, hindi naman pinagano.
Ayun, oh, dami, oh. Kita mo? Nangitim na yung kuko ko. Ayun, oh. Naglabasan pa iba, oh. Kawawa naman. Kawawa naman kayo. Naubos kayo ng pulgas, oh. Ano ba yan? Ano pa, kilikili. Ayun, oh. Dumi, oh. Bukas, ah, ligo kayo, ligo, ha? Hmm? Hmm? Hmm. Ayun pa, ayun pa, ayun pa, ayun pa dito. Huwag ka maglikot. Ayun, oh, ayun, oh. Kita nyo? Pero pwedeng bitawan, eh. Pag binitawan, dapat dito sa tubig. Yan, di sila lilipad niyan. Yan. Okay? Nagdikita na yung balahibo nyo sa katawan ko. So, after nito, maliligo na ako. Alam niyo yung pugas, guys. Ano pala yan? Wala na ibang gamot yan, kundi tubig.
Ano kaya tinulog?
Kasi pag may tubig, mahirap na silang lumipad. Hindi na sila nakakalipad. Dami kong balahibo. Ayan. Tingnan pa uli natin. Point. Dito uli. Dito uli. Dito uli. Kasi dito mahilig mag ano sa mainit eh. Yung mga pulgas magtago.
Nakakatulog.
Wawa naman. Ayan pa. Oh, nakahuli na naman ako. Alright.
Ito ang dumi ng ano mo eh.
That's it for today. I hope meron kayo natutunan.
Mamo.
Uh, may lesson po kayo sa aking ginawa ngayon. Actually, ngayon, ngayon ko lang naisipang mag-vlog ito. Kasi para lang may share ko sa inyo kung anong natutunan ko. Kasi mahirap na. Hindi nyo alam yung gagawin nyo. So, mas mayaman tayo kapag may alam. Diba? Pag marami kang alam, mayaman ka. Mayaman ka sa kaalaman. Okay? Bye for now. This is Neri once again. And don't forget to subscribe my YouTube channel. At ako'y galing lang sa, sa pagdidilig, sa pag-landscape. Medyo haggard. Alright? Bayan yung mukha ko. Okay? Bye for now. Ahem.
Robot.
Ang galing talaga ng doggy na to. Every time na matatapos na or, or kakain pa lang tayo, nandito na kagad siya, oh.
Ah, Diyos ko ang baso ta.
<laughs> Lapit-lapit pa niya sa akin, ha.
Ang baso na.
Ano to? Close na close na tayo? Ha? Close na close na ba tayo?
Tan, kung ito baso si Lolo. Tan.
Napadede mo na ba yung mga anak mo, ha? Hindi pa ba na, ano, nagugutuman? Pero palagi ko, napakagaling tong ma ma mother.
Kuwanta na, Mike.
Nga?
Kuwanta na.
Madalas siya dito. Crisanto. Kaya sir, talagang kilalang kilala yan dito sa amin, sir, na may sayad. Kaya may sira ulo niyan, sir. Talaga? Oh, balita ko nga, sir, ano yan?
Tapos ka nang kumain, Tan?
Dadamputin na daw ng mental anytime. Dudukutin na yan anytime. Well, sigurado ka bang may, may sayad tong si Crisanto?
Anong pangalan mo? Ha? Anong pangalan mo?
Dahil wala naman ako nakikita mali sa kanya maliban sa masikip na t-shirt.
Buti hindi kayo naawa ni Kitty. <laughs>
Hindi, sir. Ganyan talaga yan, sir.
Kitty, mamaya papakainin na kita matatapos na kami, ha?
Medyo ano yan. Mamaya-maya konti buhay-buhay na lang yan, sir. Tingnan nyo, ah. Ano rin? Okay, okay.
Kami ito dyan kita kita box.
Um, students, uh, gusto ko
Sino si Kitty? Nilalamig, malamig kasi.
Okay.